Ang ating isang salita ngayon ay tanda. Sa unang pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias, ayaw humingi ni Akas ng tanda mula sa Panginoon. Hindi dahil sa respeto o paggalang, kundi dahil sa pagmamataas at katigasan ng kalooban. Nagbunga ito ng isang propesiya, ang paglilihi ng isang dalaga ng isang sanggol na magiging manunubos ng tanan. Ano pa ba ang tandang hinihintay mo para magbalik loob? Hindi pa ba sapat na binibigyan ka ng Diyos ng panibagong buhay sa bawat araw? O ng mga kaibigan at kapamilya, hindi man perpekto pero nariyan para sa'yo? O ng pang-araw-araw na pangangailangan para itaguyod ang buhay? Ikaw na nanonood nito, ano pa bang tanda ang hinihintay mo? Hindi pa ba sapat ang Diyos na nagkatawan tao, naging kagaya natin maliban sa kasalanan, nagpakasakit, namatay at muling nabuhay para sa iyong kaligtasan? Hindi pa ba sapat ang Diyos na tinatanggap mo sa Eukaristiya o handang magpatawad sa iyo tuwing lalapit ka sa sakramento ng pakikipagkasundo? Ngayong Kwaresma, isang tanda lang sapat na, si Jesus at ang kapatawarang hatid niya. Tanda, isang salita, dahil ang sandigan natin ang kanyang salita.